Magandang araw! 8 pa nga lang na umaga ay nandito na nga din kami sa labas habang tulog nga si Tyler. Dahil maliligo nga si Bunso ay nilabas ko na nga muna sandali dito sa harapan. Sakto naman nga ay paalis na nga din si Baldo, kaya naman heto nandito na nga din kami sa labas. At si Tyler naman nga ay natutulog pa nga ng mga oras na iyon. Pagpatak nga ng alas 10 mga mami, ay pinaliguan ko na nga si Bunso, kaya naman heto ay gising na nga din pala si Tyler. At nag-stay na nga muna kami sa kwarto namin dahil matutulog nga si Bunso. After lunch na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman nagtimpla na nga din ako ng kape and after nga nun ay naligo na nga din ako. Kaya naman hinanda ko na nga pala tong kape na iinumin ko. Basta nga pala ng hapon yan mga mamish, kaya naman hindi na nga din ako nakapaglaba ng damit ni Bunso. Kaya heto, naligo na nga lang din ako and after nga nun ay nagising na nga pala si Bunso ng mga oras na yan. Naisipan ko na nga palang palitan tong kurtina namin, kaya naman kinuha ko na nga tong pink. At heto na nga lang pala yung nilagay kong kurtina. Ganito nga pala yung itsura ng bintana namin dahil wala pa nga sliding window. Bago pa nga yan mga mamish dahil na-extend nga yung bahay namin. Luto na nga lang pala ako ng ulam namin mga mamish at dinner na nga pala ng mga oras na yun. Bale hotdog na nga lang pala yung niluto ko, kaya naman heto ay dalawang pack na nga pala yung binili ni Baldo. Pakulo ko na nga muna yung hotdog sa may tubig para kako naman ay maluto yung loob. Inayos ko na nga pala itong higaan namin mga mamish after nga namin kumain. Panigurado nga mga mamish, itong si Bunso ay matutulog no. Kaya naman inahanda ko na nga yung higaan namin. Kadalasan pa naman pagka umiyak na nga tong bunso ko ay natataranta na ako. Sasabay pa nga si Tyler, kaya naman hindi ko na nga alam kung ano yung uunahin ko. Tinupi ko na nga muna tong kumot namin at wala pa nga ay naglalaro na nga si Tyler. Pag ginawanan ko nga ito mga mamish ay wala pa nga isang oras ay magulo na naman nga tong higaan namin. Ligpit ko na nga pala itong pinagkainan namin dahil tapos na nga din magpapak si Tyler ng hotdog. Kaya tinabi ko na nga muna sa may food container para kako naman na hindi lang gamit. Tinabi ko na nga muna yung mga pagkain sa mga lagayan para kako naman ay safety at hindi ngat-ngati. Tasan ko na nga pala itong lamesa. At dito ko na nga lang pala nilagay yung ulam at hindi ko na nga pala nilagay sa may ref. Para kinabukasan nga ay makikita nga ni Baldo at makakakain siya. Wala pa nga ay nataranta na nga din ako dahil sa dalawang junakis ko. Kaya naman nalaglag bigla yung takip na hinahawakan ko. Hinugasan ko na nga pala yung mga platuhan namin na mga oras na nga niyan, kaya naman nakapagpunas na nga din ako. After nga na hinanda ko na nga pala itong ulamin namin kinabukasan. Bale ibababad ko nga lang din to mga mamish since Friday nga kinabukasan. Kaya naman ang uulamin namin ay walang iba kundi yung balatong. Dito ko na nga lang pala nilagay mga mamish para kinabukasan nga ay lulutuin ko na lang. Dahil sabi nga nila pagka ibinabad mo nga yung balatong sa may tubig, kinabukasan nga ay madaling lutuin. Balatong nga ako ng balatong dito pero ang Tagalog nga pala nito ay munggo. Dahil sa Kapampangan nga mga mamish, ang tawag nga namin doon ay balatong. Ligpit ko na nga pala sa may salas namin na tinanggal ko na nga pala yung mga laruan ni Tyler at nilagay ko na nga pala sa may basket nila. After nga nun ay nandito na nga pala sa bunso at hindi pa nga natutulog dahil hinihintay ako. Sakto naman nga ay patapos na nga din ako ng mga oras na nga niyan, kaya naman nag-stay na nga muna kami dito sa may salas namin. At umupo na nga muna kami sa may kusina. Ito naman nga ay nag-stay na nga Kami sa kwarto namin at si Tyler nga ay nagpapatimpla nga ng gatas niya. Kaya naman pinagtimpla ko na nga muna si Tyler bago nga kami nag-stay sa kwarto. At pinagtimpla ko na nga pala si Baldo ng choco na gatas bago matulog. So ayun na muna, bye!